Alright guys, good morning po. Nandito po ako ngayon sa Basiki Matuda Terminal. Alright. <laughs> Alright, ito po yung aking mga kasamang tricycle driver. Ayun. Dito pa pala po kami nagpipila sa sentro ng Bagong Silang. Yan o. Nandito pala ako ngayon guys sa aming terminal dito po sa Bagong Silang. Alright. Ito pala guys yung aking ginagamit na motor. Ito po yung Honda one five five. Alright. <laughs> Yan guys. Maganda siyang gamitin. Maganda siyang gamitin. Kaso lang, naninipa. Ito guys. Medyo maselan lang pagka ginagamit ko. Gawa ng pwede kang sipain ito. Malakas makasipa ito. Yan, meron akong gamit na sapatos para hindi ka masugatan kapag ikaw ay nagpadyak ng iyong motor. Alright. Hi guys, nandito ako ngayon sa aming terminal dito po sa Bagong Silang. Yan guys. Ito yung mga kasama kong tricycle driver. <laughs> Alright. Ayan, may mga pasahero na tayo guys. Ito. Alright. Ito pala guys yung aking gamit na tricycle, zero nine five nine. Basiki Matuda, biyaheng Labo. <laughs> Alright. Hi guys. Gagawin kong video ngayon <laughs> tungkol sa pag momoto vlog. Tricycle driver moto vlog. Alright. Yun yung aking mga kasamang tricycle driver. Yun ano. <clears throat> Okay guys, titingnan natin kung malapit na yung aking pila. Alright. <laughs> Medyo malayo pa ang ating pila.
Nope. Pas lang ka na.
Di pa oh.
Lagi ka nakadaot ka. <laughs> Lagi kang paso.
Malayo pa, malayo pa.
Layo pa.
Ilan na magkano
Malayo pa bago ang pakso. <laughs>
Halos, halos lahat ay
Isang twenty pa kaya isang quinse.
Ang alin? <laughs>
Hi vlog, welcome to my guys.
Oh, <laughs> oh yes, nagbablog po ako ngayon.
Ay, puta, vlogger pala ito.
<laughs> Oo naman, vlogger ako.
Guys.
Kaya nga, mag, magbablog tayo tungkol sa pagta-tricycle driver.
guys, ito po yung ito ito po ang buhay ng mag ano, magta-tricycle dito sa Bagong Silang.
Guys.
Vlogger.
I-extra natin to si
Isa na lang guys, alis na guys.
si Paring Mar. Alright.
Asa na?
<laughs> Eto na ang ating magiting na pasahero.
Saan?
<laughs>
Hindi yan.
Sakay na po kayo.
Yan po, ibinibinta ng mga sidecar.
<laughs> Ito po si Kuya Norly. Alright. Ay guys, malayo pa ang ating pila. Kaya mag-aantay-antay muna tayo. Medyo ma mabagal ang pasahero natin ngayon guys. Kaya chill muna <laughs> habang nag-aantay ng pasahero. Alright. Okay guys, hanggang dito na lamang ang aking pagbibideo. At mamaya po ay ako naman yung sasalang <laughs> sa pila. Alright. Don't forget to like and subscribe my motovlog. Thank you very much.